Solar-powered irrigation system project na sana'y sagot sa kakulangan sa patubig sa irigasyon sa ilang palayan sa Oton, Iloilo, isang taon nang hindi napakikinabangan matapos masira. NIA Region 6 nagpahayag na nasira ito dahil hindi nagagamit noong sapat pa ang supply ng patubig sa mga taniman. Si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, nakatutok live mula sa Oton, Iloilo. John?
Cecil, dahil sa matinding epekto ng El Nino sa patubig sa irigasyon ng mga taniman, ay pahirapan ngayon sa mga magsasaka ang pagdiskarte o dumiskarte kung paano magpapatuloy sa pagtatanim ng palay. Magtanim ay di biro, ika nga ng isang kanta. Pahirapan habang nagtatanim at nakababad sa gitna ng sikat ng araw. Pero mas ramdam ngayon ng mga magsasaka ang hirap dahil sa kakulangan sa supply ng patubig sa mga irigasyon dahil sa epekto ng El Nino. Kaya sa bayan ng Oton, kanya-kanyang diskarte na lang ang mga magsasaka para makapagpatuloy sa pagtatanim.
Ti way kami mahimo kung kuan eh. Amura ang purpose namon digya, gatasok lang kami mismo nga kagalingon lang gatasok gid.
Dito sa Barangay Cabuluan Sur may solar-powered irrigation project pero isang taon na raw na nakatenga at hindi magamit dahil nasira.
Way na mapos ni. Kay wala nagtubod. Kanugon gani kay ginobra lang tapos binayaan lang.
Ayon kay Engineer Angeles Pahayahay, Manager ng Engineering Division ng NIA-6 Jalaur River Multipurpose Project, posibleng nasira ang equipment dahil hindi ito nagamit.
Siguro wala siya ga-function tungod nga wala siya nagamit kung during rainy days. Pero ipa-validate namon to, sir, kay last time amo na siyang natabo.
Sa ilang bayan sa Iloilo, ramdam din ang hirap ng mga magsasaka dahil hindi sapat ang supply ng patubig upang makapagtanim. Kaya ang ilan sa kanila, ipinagpaliban na lang muna ang pagtatanim habang wala pang sapat na supply ng patubig sa kanilang mga sakahan.
Kanugon lang kagasto mo kun mapabinturar ka. Nga paboran ka tiyempo, okay lang.
Pero patuloy pa din silang umaasa na makikinabang sa solar-powered irrigation system na nakatakdang ibigay ng gobyerno. Cecil, maliban sa solar-powered irrigation system o projects ay may ilan pang mga ibang proyekto ang National Irrigation Administration upang bigyan ng patubig ang mga lugar na walang gravity irrigation system. Cecil?
Maraming salamat, John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.